Ma'am, kamusta po si Tatay Digo sa inyong okay. Paglalaman. Okay lang naman siya ngayon. He's not in the mood. Uh, Naiirita siya sa kuko niya So, pinupit namin. Pinaharam kami ng warga ng nail cutter. And, uh, And then he spent time yung pag ano ba, para hindi siya, parang hindi siya hait. Mm -hmm. So, ang okay, going Parang siya makayo. Oh, yes, yes, yes. Then, okay, sabi ko nga, he's not in the mood. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate. Okay, so sabi niya, pag, Oo. Sabi niya, kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, um, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate lang daw siya dito. Yung ashes na lang Ah, uh, yun yung kanyang And then, Uh, sabi ko, i-discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro-cremation. <laughs> <laughs> hindi ako pro-cremation. Tapos siya, pro-cremation siya. And then sabi ko sa kanya, so anong mangyayari nito kung kunwari hindi namin sundin yung ano mo, habilin mo na i ka. Sabi ko, ilibing ka namin doon sa tabi ng tatay mo. Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, Well, hindi naman, pero pag-isipan ko, kung <laughs> mumultuhin kita o hindi. So, yun yung uh, discussion ngayon. How did you feel po nung nagganyan si Tata Idigo? Kami, mean, nalulungkot kayo. Daming gusto na umiyak. Uh, well, natural din naman na siguro yung sa 8 years old, no? Na manisip ng uh, ganun. So, and um, mabuti na rin yun na alam natin lahat kung ano yung kanyang uh, last wishes para nang, yon yun kapag nangyari. Are you prepared for that, Vice President? Ang, ang objection ko lang is hindi na ako pro cremation So, ang takot ko lang din is baka mutuhin niya ako pag hindi sinunod yung kanyang habilin na magpakremate siya. So, oh, uh, yan. Yeah. Ma'am, once again, you've proven you're a woman of steel. Kasi yung dalawa mong kapatid na lalaki, very emotional pag nagkaganyan na si Tatay Digong. Where do you uh, get the strength? Well, well, galing din siguro ka TRD. Diba, turo niya. Sin ilang beses ko na rin nasabi na turo niya talaga na huwag umiyak In fact, nung ano, isang beses na bumisita kami dyan, na umiyak si Kitty, ay pinagalitan pa niya na sinabihan niya, useless yung mga luha. Meron ba usang rini-request meanwhile? Uh, wala. Yun, yung pagputol ng kuko niya, ni-request yun. And then, yun lang naman. Yun lang po. Yun lang yung uh, request. Ah, kanina, nag-request siya ng Coke Zero naman. Nabili niya naman po doon? Yes, nabigay ko naman yung Coke Zero. But I think, ano eh, kasi hindi na ata siya inaalaw ng Coke Zero. So, nagsisikreto siya doon sa visitors center. Yeah. yeah. Oh. <laughs> so, it's not a Ma'am Elizabeth na tinigil na lahat ng gamot. Is that because wala na siyang sakit or? Hindi ko, hindi ko alam kung anong ano ni Ma'am. Sinabi, hindi, sinabi. Hindi ko alam kung anong napag-usapan nila okay. uh, ng mother ko. Hindi din namin napag-usapan din kasi kanina yung kanyang uh, health. Pero sa nakita ko naman, hindi naman siya. Pumayak siya, sobrang payat lang talaga niya. Pero hindi naman siya nang so na. Tsaka napansin ko kanina, although hindi ko na mention kasi medyo hindi na maganda yung mood niya. Maganda yung putis niya. Baka nang sira ba dito? Lagi, hindi ko nga alam eh. Maganda yung putis niya Hindi, kasi pumayat siya, di ba? So you would expect na maglaylay ba? Hindi eh ma-tight yung firm. Um, firm. Para siyang nag <laughs> Firm yung. Tight yung kanyang dito. Super firm. Tapos yung kanyang wrinkles nandito lang sa noo eh. Pero ma'am, yung picture Parang dyan. May skincare siya... siguro sa loob na hindi natin alam. Ma'am, yung picture hindi na yung gano'n siya pa ano? Ah, oh, hindi na. Ma'am, ma okay. ma would, would it be possible for the Filipino people to even have a glimpse uh, through a picture by PRRD, ma'am? We will ask the lawyers uh -oh, if that is even allowed and then we'll ask them to uh, take a photo kung i-allow. Uh, sa politika po, wala kayo napag-usapan sa politika? Wala naman. Nabanggit ko lang sa kanya na Chairman Noor Miswari is sick. Uh, he's in Davao City, si so Chairman Noor. And then sabi niya na ipaabot daw sa kanya yung well wishes niya nag-usap din kami kasi kailangan ko tawagan yung anak ni Chairman Noor, ni Juari. And then, yun lang ang na-discuss namin. And one other, um, the Bawenyo na namatay, na nabi lang uh, din, na discuss namin. And then of course, yung ano, uh, father ni Manz, friend kasi ni ano yung, PRD, dun na discuss din Well, um, kailan po ang susunod yung uh, bisita? Noong like um, moro, uh, may bisita kami. Pagmuto ko lang yung oras. Let check. Kasi today is 1.30 to 3, no? Bukas is... alas 2. 2 to 3.30. 3.30. Oh. Ay, sorry, Wednesday, no? Yes, ma'am. So, uh, 3 to 4.30. 3 to 4.30. So, late tayo bukas po, okay. po. July 9, no? Tama ba ka? July 9. 3 to 4.30. Hindi ba nag-work po, po yung usual charm ninyo sa kanya na pag nakikita kayo, he lightens up? Wala today eh. I think sumanasan si sa ata yung kinainisan niya eh. Ah, bakit okay. ay. ay, ay, nandito pala ay, si Atoy ni Manz. Hi, Atoy ni Manz. Dito pala si Atoy ni Manz. alam na lang dito ka pala. Okay. Okay. Asa pa, nakapasok po si Atoy ni Manz? Oo, kami yung partners uh -huh. uh -huh. today. Uh -huh. uh -huh. Kaya nga, I was going to ask na siya si Pamela sa pera. Uh -huh. oh, wala. Si Manasas na yun. So, I think si Manasas yun. Can I ask a question? A different matter. What's your uh, reaction to Alias Rene recanting his previous statements against you, your father, and uh, uh, Pastor Kibuloy, and now he allegedly said or actually stated na binayaran siya ni Senator Risa Conteveras, ma'am? Uh, yes, that is a uh, very serious uh, ano, no accusation and it should be answered no uh, clearly kung ano ba talaga ang uh, And uh, kung sa tingin ni alias Rene na dapat siya ay mag-file uh, din ng kaso, ay dapat uh, gawin niya din yon para nasasabi niya yung totoo sa loob ng korte at uh, nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din uh, ng korte. Nabasa ko na yung affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly, no? In fact, merong mga nakalagay doon na Nakasama niya ang mga witnesses ko no ng ICC doon sa isang bahay kung saan siya uh, pinatirang ni uh, Senator Monteveros. Is that uh, a reason for concern po na allegedly eh, tanim ebidensya, tanim testigo, tapos meron siyang nakasama rin ng mga testigo na dadarin dito sa ICC na posibleng tanim testigo rin? oh Yes. Of course, oo. Uh, in fact, sinabihan ko din ng uh, lawyer ni President Duterte no, no, na meron meron nga ang ganun na statement uh, witness against uh, Pastor Duloy na ngayon ay uh, nagsasabi na hindi totoo yung mga sinabi niya. Ang sinabi niya na kasama, nakasama niya sa tirahan uh, mga witnesses ng ICC yung minsan po inadvise nyo si Kongpulong Pulong to seek the speakership ano kong status na? Ah, oh, hindi ko alam sa kanya. Ah, oh, hindi ko alam sa kanya kung seryosohin niya yung uh, suggestion ko. Uh, but, uh, wala pa kasi akong balita kung anong um, ang gagawin niya. Wala kayong balita kung sinong incoming speaker, incoming Senate President. wala akong balita with the Senate and the House of Representatives ngayon? On another question, oh. uh, Ma'am, what what do you have to say or react to when 42% of Filipinos are not uh, favorable to the impeachment case filed against you and 38% only agrees? That, does this mean that dapat I, uh, ibasura na nila yung impeachment complaints with respect doon sa mga senators? Um, Well, siguro marami ang nakaka marami sa ating mga kababayan ang no? naiintindihan kung ano yung ginagawa uh, laban sa akin at sa aming pamilya. It's a pure political persecution at uh, harassment. Dapat bang ibasura? Tingnan. Tingnan ng mga senator judges yung mga arguments namin dahil marami kaming um, mga solid legal arguments kung bakit dapat uh, i-dismiss itong impeachment complaint Um, aabutan nyo ba ho yung first day ng uh, impeachment uh, pag uwi ninyo or wala pa kayo on the first day of the um, right after the right before the soda, will you be home? Ah, uh, hindi. Wala, wala ako. Pa wala pa ako. right before SONA. Uh, sauna. So, hindi pa ako makaka -uwi. In any event, nandoon uh, nandun naman na yung lawyers and they're continually preparing uh, the witnesses, our witnesses Uh, for the impeachment and continually ano, gathering the pieces of the evidence needed. Last question po, no? may mga ba sa balita na meron na rin sa ng copy ng mga bank accounts nyo? Are you going to file legal action against those na pumuha ng mga bank statements nyo illegally? Hindi na, hindi na. La wala man ako pinakaila ng kaso. Lahat ng mga libelous na lumabas, wala ako no, pinakaila ng kaso, lahat ng harassment. Na, no, pinapasadyos ko na yan kasi sa tingin ko naman mas matindi ang... Uh, galit ng na Diyos mo kapag dumating na. Uh, sa bank accounts, inaantay ko lang. Inaantay ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin na uh, yung mga question about sa bank, bank accounts. Dahil sa ngayon naman, yun nga, illegal yung pagkuha nila na, na, information with regard to bank accounts and wala akong obligasyon na sumagot Uh, sa kanila. Pero kung hindi matuloy yung impeachment, uh, I will endeavor na umupo para sagutin yung mga allegations nila sa impeachment. Eh, through the, ano na, through the public. Meron pa kayong tanong? Ma anyone? Ay, ma'am. Um, Nag-ask -nag na rin ako kay an opinion ni Congressman Colong. Uh, sa inyo po, opinion lang po, sa bahay ni tatay sa, sa uh, Opinion ko as a lawyer, um, kasi I think na acquire yung property during uh, sa live-in nila ni Hanilet and the uh, ni uh, PRD. And so it is, uh, uh ang status nun is co-ownership. Uh, kaya niya siguro ibenta yung kanyang share pero hindi niya pwedeng maibenta yung Uh, kay PRD. And, sa, um, depende na rin yon sa mapapag-usapan nila uh, dalawa ni Hanilet at na ni President Duterte kung um, anong gagawin nila uh, sa bahay. As a lawyer yun, no? Know, as a daughter, Uh, iniisip ko lang kung paan, ano, saan natitira si Pangulong Duterte kung ibenta nila kung uuwi siya ng Davao City yung so, yun ang isa sa mga concerns namin. Pero mag-stay daw sa sky, ano, you know, kay Ma'am Elizabeth. That's what we're going to do. Oo, may, may nabanggit na uh, si Mama na, ano, na ganyan. Na pwede namang doon sa bahay niya. Sana yun, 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 Well, sana. Uh, depende yon sa mapag-usapan ni Hanilat at, at uh, ni Presidente Duterte kasi silang dalawa naman yung may-ari ng so, Ma'am, showbiz, since tatanggapin siya ni Ma'am Elizabeth, is there reconciliation in the office? Wala, walang reconciliation. Showbiz. Walang reconciliation. Ano lang, sabi ni Mama, uh, okay naman daw na bumisita yung mga girlfriend. Uh, walang problema sa... Grabe no? <laughs> ay, ay, <ayun> na pagmamahal. <laughs> Kaya ba yung pam? Kaya yun na. Ma'am, meron bang... Uh... Wala na siguro ang ano. Uh, parang uh, friendship yung kanila. Sport, ah, Parang sport, <laughs> sport. Ana, ma'am. Uh -huh. Sport ang tawag dyan. Ay, malay natin. Baka ma'am kasalan of the century paglabas ano, si Tatay Ligong. Ah! <laughs> uh, well, hindi ko na rin i-advise ang magpakasal sila. Ikaw, flower girl, ma'am. Hindi ko na i-ano yun. Anyone hindi else? Yes, yes. Uh, hello po, uh, Vito. Yes. Hi, Vito. Exactly. From Jemmy Integrated ah, okay. News. Uh, hindi ko po nabutan yung first part ng inyong uh, state, ng inyong pahayat. Pero gusto kong uh, tanangin kayo regarding dun sa impeachment po muna. Kasi meron pong sinabi si uh, Senator Zubiri na uh, witch hunt daw po yung different trial sa inyo. Pero meron pong uh, uh, remark naman si, uh, si Congresswoman Danila. sabi po niya, unfair daw po na sabihin which, which one yun. Dahil daw sa gravity ng allegations against you. So ano po ang comment niyo dun sa mga pahayag na yun na which one daw po yung impeachment and then wala na po basihan yung pagiging witch hunt Ah, uh, ayoko nila sumali siguro sa sagutan, no? Ni, ah, uh, ah, uh, de Lima at ni Senator uh, Zubiri. But uh, matagal ko naman na man sinasabi, uh, nakikita din naman na tao ng mga kababayan natin yung timelines no kung paano sila umabot uh, sa impeachment at um, alam naman natin na ano talaga ito. This is a race for uh, the presidential elections of, of uh here to ito, meron bang mensahe ang aming pinakamamahal na uh, Pangulong Rodrigo Rolo Duterte para sa taong bayan? Sabi niya kanina, no guts, no glory down. Oo, so, yun yeah, na. na. Uh, Mas, narinig niyo yan, ha? Kailangan yeah, ng no guts. guts. No <laughs> guts, no <laughs> glory. Yeah. Thank you. VIP so, VP, ikaw, meron ka bang uh, mensahe para, para sa, sa mga kababayan natin? Oo, oh, uh, unang-una, lagi, talaga pa ulit-ulit ay mm -hmm. ang aking pagpapasalamat. Siyempre, nagpapasalamat ako sa inyo. No? dahil sa pagpapakita ninyo ng uh, suporta ah, kay dati yeah. Pangulong Rodrigo Duterte. Actually, may din siya kanina. Sabi niya, may may, may tao pa ba sa labas nag-aantay? Sabi ko, oo, meron. And uh, yung isa, nakasama namin sa bus. Uh, tiga, uh, mga plug late eh, Si ma'am. Uh, kinakwento ko sa kanya. And, uh, napangiti siya. Um, tapos, yun. Tapos, salamat kami sa nag, nagdarasal. Nagpapasalamat kami. Sobrang dami nun. Uh, kamakailan lang nakatanggap ako ng perpetual mass card para kay dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. So may bubili ng ganun para sa kanya. At um, yung nandyan pa rin yung taong bayan. Uh, patuloy yung kanilang uh, suporta at pagtitiwala kahit na sobrang dami din yung nung paninira. Pabuhay po kayo dito. Ma'am, okay. uh, additional question po kasi nabanggit niyo po yung kahapon ko ata yun sa interview ni Atty. Manny na skin and bones na rin po yung, yung itsura po ngayon ni former president. Uh, uh. Meron po ba itong kumbaga parang uh, medical condition or para meron po bang binanggit yung mga doktor din sa loob ng kulungan kung ano po yung uh, condition or kung meron mga kupang condition si former president bakit ganun po yung naging katayuan niya for the past three months pa na nakapunan dito sa PCC? Oo, nabanggit ng mama ko no, na skin and bones uh, siya and uh, nag-elaborate ako kahapon kung anong ibig sabihin nun. Uh, sobra yung kanyang pagpayat. Yung, yung nakikita ninyo dyan ngayon, hindi, hindi na siya ganyan at all. No? Um, mukha siyang may sakit, pero clearly wala naman din siguro siyang sakit kasi wala namang sinasabi na urgent uh, yung medical officer uh, sa amin uh, sa so, akin ko lang yung weight loss niya ay dahil posible uh, yung una-una loss of appetite dahil na uh, ano hindi siya sanay sa pagkain at uh, pangalawa baka din kasi kinokontrol nung uh, ang medical officer yung kain niya kasi diabetic si ano eh uh, pangulong ko tayo uh, uh sa parin po sa, uh, sa prosecution naman po naglabas na po sila ng 12 uh, o nagbigay na po sa defense yung 12 batch ng evidence napag-usapan niyo na po ba ito ni attorney Kaufman kung ano po yung magiging susunod na hakbang na po sa sa mga dokumento na binigay po ng prosecution. niya. Malamang pag-uusapan nila uh, kasi kakapasok lang nung lawyer, no? siya kayong uh, assistant niya doon sa loob ngayon. So malamang uh, kapag-uusapan nila yun uh, sa case. Meron po kayong access kayo sa WP? Nakita po ba Wala. Kayo. Uh, yung access ko ay pareho lang sa lahat. Kung ano yung nakapublish uh, sa ICC website, yun lang din ang nakikita ko ng na mga documents sa case. I'm sure. Uh -oh, I'm sure he is given ano the medicines he needs. Uh, dahil merong ano uh, medical officer uh, in charge doon sa kanya sa loob. Hey, do you have time for photos? Okay, okay. okay. can we can we in line na lang? Thank you, ma'am.